Mapagpalang araw sa inyo, mga KapLasTiC. Bale, kalalabas lang ng school ng dalawang batang makulit. Bale, patambay-tambay lang muna kami dito at meron kaming inaantay. Bale, magsasama na naman ang dalawang batang makulit sa kanilang basketball practice, mga KapLasTiC. At syempre, dahil dun din naman ang pupuntahan namin sa pinaglalaruan namin, ay maglalaro na rin kami. At kasama ko nga pala ang dating varsity player ng ICC. <laughs> Varsity. At dahil maglalaro rin naman ang isa naming utol, kaya sasabay na kami sa kanyang kotse, mga KapLasTiC. Tuwang-tuwa nga mga batang makulit nung nalaman nila na magkukotse kami papunta doon sa basketball training nila. Salamat nga pala sa utol namin at sinundo pa talaga kami. Ako na sa likod. Venga.
Meron doon sa ano.
Kahit saan dyan, kasi. Doon, doon, doon. Para maluwang. Lagay na natin lahat yun. Go! A ver, ibaba mo yan, primo. Diyan mo na sa baba ilagay. Ay, muy bien, ay.
Sí cabimos, justo.
Claro. So, punta kami basketball court. Ang dalawang makulit, mag-training yan. Sabay sila mag-training, silang dalawa. Hoy, ano kinakain mo? Hala, kulin. Kaya di ka nakakatakbo ng balikan eh. Ito pa sana, danak. Si, ano, si Aaron magaling. Ito, bale, sabay sila ngayon mag-training basketball. Ah, kasi, primo. Sino mas magaling sa inyong dalawa?
No hace falta que nos recoges, porque yo le puedo llevar a...
Sino mas magaling sa inyong dalawa? ¿Quién más bueno? Los dos también. Angelo es bueno de rebote.
Sí, la base.
Y tú de dribble, ¿verdad? De crossover, ¿verdad? Wow, de triple. De triple. También. Angelo de rebote también.
Pero también de entradas.
Sí.
Yo algunas veces hago mal las entradas.
Player, oh, gutom pa ang player. <laughs> Hindi pa tapos ang practice, gutom na. <laughs> Sandali, kakatapos na kumain siopao. <laughs> Ubos ang siopao eh. Ulin. Shout out, shout out. Abuela, abuelo, dali. Shout out mo. Tulak eh. Eso es. Angelo?
Hola.
Mira aquí.
Nang
¿Qué?
Nangitim ang dalawa galing sa field trip.
¿Qué has dicho?
<laughs> Wala. Saludar ka lang kay Bola, Bola.
Bueno, Hola.
Kay Ma'am Shaya, dali, shout out mo. Kay ano, kay Mateo, kay Ate Ariane, Hulin. Shout out, ano? <laughs> English, English, primo. English. Ano sabi English?
Hello.
Wala? Ah, por lo menos.
How years old do you have?
<laughs> Primo, English. English, English. Ejemplo, yo soy de americano. Te voy a preguntar. Oh, my man, how are you? How are you? No sabes, tío.
<laughs>
At nandito na nga kami sa aming paglalaruan, mga KapLasTiC.
Aga pala nila.
Look kung sino yung Si Carl pala.
¿Cuántos minutos?
Ah, si Bulado pala yun. Si Bulado.
¿Cuántos
May mga puti nga silang kalaro.
Papá, ¿cuántos minutos tenemos?
Iyo, mga KapLasTiC, andito na kami. Pero hatid muna namin yung mga bata sa practice nila. Tapos, malapit lang naman. Tapos maglalaro na rin kami. Aga ng mga kasama namin, naglaro na sila. Muna itong ano, varsity. <laughs> Eh, tara. Yan mga bata, practice. Practice lang yan. Nakakatuwa talaga itong mga dalawang batang makulit. At nakuha nila kung ano yung hilig namin. Dahil may kapatid pang maliit si Aaron.
Malapit lang naman.
Pinsan na maliliit na si Gavin at si Iker, malamang maglalaro din yung balang araw, mga KapLasTiC. Hindi talaga namin lubos akalain. Yung basketball na minamahal namin ay minamahal na rin dalawang batang makulit. <laughs> Lagi nga namin pinapayuhan ang dalawang batang makulit na sa tuwing basketball training nila ay mas lalo pa nilang gagalingan.
¿Dónde está mi pelota, papá?
Dalhin mo ba yung bag mo? Dalhin mo yan?
Oo, dadalhin niya yan.
Dalhin mo to.
Papá, ¿dónde está mi pelota?
Dadalhin niya yan.
Tu agua, Angelo, di ay quieres que dejar a la mochila de primo, ¿vale?
Vale.
Venga, lleva tu agua.
Venga, levántate.
Yung bag mo, dadalhin ko, ha?
Espera,
Espera, primo. Angelo. So, business na, mga KapLasTiC.
Meron. Meron. Ni modo.
Tara, dito nga pala sila mag-practice. Dito sila mag-practice yung pinaglalaro namin dati. Mga bata, oh.
Grabe, oh. Bukas na yata dun, Dong. Bukas na. Laki, oh. Galingan nyo, Aaron, ha? Aaron, Angelo, Venga, Angelo. Pale. Yan yung bata pa, no?
Eh, ano, ay, Noah, ay, Iyanak. Pangalan Ian. Ginawa na yung Iyanak.
Yeah. Tara na.
Ano oras daw?
Ha?
Ano oras?
Alas 7 punto. Mga KapLasTiC, iniwanan namin yung dalawang bata. Mamaya, sunduin namin mamaya alas 7. Pwede naman sana mag-ano doon, mag-stay. Manunood ka. Kaso, siyempre, samantalahin din namin, maglalaro din kami ng basketball. Malapit lang naman, kaya let's go. Dito na kami sa court. Kasi may mga kalaro silang ibang lahi. Kaya ito magpapawis, mga KapLasTiC. Tagal tayo na nakapaglaro ng basketball. May mga chicks pa pala dito. Oh, tol. Oh, yun, oh. Yun pala si Dalubasa eh. Kasi yan. Brad. Yeah. Pag-umpisa pa ng laro pala, may mga puti. May ibang lahi palang kalaro ng ating mga tropa. May mga puti din pala naglalaro. At buti na lang, binigyan tayo ng magandang panahon, mga KapLasTiC. At hindi ko nga agad napansin, nandito pala ang isa naming pamangkin.
Guardian Gavin.
Gavin! Eh! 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 Sabi ko, eh, ano yan? Titignan mo. Suplado talaga. Manang-mana sa tatay.
Seryoso talaga.
Patay kayo kay Roy. Paso. Traveling. Takbo eh.
<laughs> Mag-illegal screen ng puta. <laughs> Patay. <laughs> Ah, puta ka. Lalaking mga yan. <laughs> Puta ka lang. Ilang eh. Lalaki ng mga yan. Wow. Wala lang. Nice pass. <laughs> Nabatukan si kabayan. <laughs> Mga waiting pa kami dito, putik na yan. Halata na nga naiinip na inyong bida. Hindi pa nakapaglaro, uhaw na uhaw na. Ganun talaga dito sa amin, mga KapLasTiC. Kapag ang mga puti nauna sa basketball court, kailangan namin makipaglaro sa kanila. Ang hirap kasi nila paalisin sa basketball court, mga KapLasTiC. Ha? Hanggang ilan? Hanggang 30? Anak ng putik na yan. Uwi na tayo. Ang score, 17 pa lang. Hanggang 30. Wala. Vale, mejor. Vale, venga. Pinalipat yung mga bata sa covered galing. <laughs> Sa sobrang dami pa naman mga bata nagpa-practice doon, pinalipat sila. <laughs> Mga maliliit, pinalipat. Wala, Jo. Mga bata din, nag-practice din. Kasi sobrang dami na siguro, pinalipat sila dito sa ano, sa baba. Tagal matapos yan. Ang ginagawa nila, sub-sub. Yan kasi ugali ng mga puti pag maglalaro eh. Hanggang 30 daw, tol.
Pero 2-1.
Ayun ang hindi ko alam. 2-1 ang score?
Hindi. 2 sa 3.
Ah, 2 sa 3.
Hindi pa naman humihingi ng mga foul mo ngayon. Ibang klase maglaro mo ngayon. Bali, nakapaglaro na rin pala na kami-kami lang, mga KapLasTiC. At syempre, hindi na natin nakuha ng video.
Oh, sanggala, tagal pa niyan.
Wala kasi tayong taga-video, mga KapLasTiC. At isang game lang ang nilaro namin. At sinundo na rin pala namin ng mga batang makukulit.
So yung mga KapLasTiC, nasundo namin mga bata. Tapos na sila mag-practice. ¿Qué tal el training, Aaron? ¿Qué tal el entrenamiento?
Bien.
Tal, Angelo, ¿qué tal? ¿Habéis entrenado mucho?
Hemos jugado un juego que se llama Pañuelito.
Pero habéis hecho partidos.
Sí, bueno. No, partido no. Te digo, hemos hecho algo que se llama pañuelito. Pues Angelo es el número 3. Hay que decir números. Pues Angelo,
Yo soy el 3 y Aaron, yo me...
el 3. Y si es el número 3, los que son iguales números hay que correr con la pelota.
Andando, dali, andando.
Coger.
Y un partido.
Y un partido, uno contra uno.
Y le gané.
Balik. Angelo, cuidado, el coche.
Yo hago así.
So yung mga KapLasTiC, pauwi kami ng bahay.
A ver tus trucos.
At nakapaglaro din kami kanina, isang laro. At hanggang dito na din ang ating video, mga KapLasTiC. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta, sa mga silent viewers. Shout out sa lahat. Thank you and God bless. Bye-bye. Bye-bye, eh. Bye-bye, chicos. Adios.
Bye bye. Ciao.
Chao.